Mary Jane. Dan Cabolejo, shout out from Pasig.
Binili ng lobo sa pagkain sana, nabusog pa ako.
Nabusog pa si Boss D. Binila mo kasi ng lobo, Boss D.
Tararararararán. Ang pangit bara ako. Yun, oh.
Ang, ang laki naman, Mister Abena, no? one eighty kagad ang dagdag.
Yan. Ito. Yun, oh.
Alison Malyari, shout out sa inyo. Yes, game na game na to, Mister Alberto Alvarez. John Nestor Herradura. Sayang ang bubunutin kung di ako bubunot.
Binili ng lobo sa pagkain sana, nabusog na sila.
Alberto Alvarez, shout out from Samal, Bataan. Visit na yan.
Binili ng lobo
Sige, pag meron po na gano.
sa pagkain sana, binusog na sila.
Sige, tong it ko na lang kaysa isiro ko.
Oo.
Oh, di ba? Baka makuha pa ni Boss D, dalawang round. forty. Enjoy Tube. Shout out sa inyo. Kumanta ka daw, Boss D, para swertihin.
Swerte na ako.
Na feeling niyo. <laughs>
Swerte na ako.
Feeling mo lang yan, Boss D.
Swerte na ako. Swerte na yan, bebe. Swerte na yan. Swerte na yan. Ano na yung pinagkukuha ninyo yun yan?
Bahala ka, Boss D.
Sisit.
Yes po, Jonas Ahero.
<laughs>
Baby ah.
Erlinda Estrellas, hello.
Ako ay may bebe, lumipad sa langit, di ko na nakita,
Umiyak na pala.
pumutok na pala.
Darius Estrella, si Kiray and Boss D po ang kalaro natin.
Sayang lang ang lobo, ibinili ng piso,
Lumaban ka naman.
Kung kinain-kain, nabusog pa ako.
Ba't ganun ang bara mo? Hmm?
Ako ay may lobo.
Isip?
Sinapawan mo na lang sana, madam, para pumasok.
Tanda!
Ayoko ibigay sa'yo.
Ilan cards mo, boss?
Dalawa.
Okay.
Isip.
Lumipad sa langit.
Siya na lang ata pagdodraw ko.
Draw mo na. Matapang yan pa yan. Matanda pa yan. Ako naniniwala sa'yo.
Mm, mm, pang matanda.
Matanda pa yan.
Matanda na ako talaga.
Ah, share, share na lang tayo, ah.
sixty.
Matanda na yan.
sixty na ako eh. <laughs>
Sunog-sunugan na yan.
Ay, wala na yan. Pero kung ako nagbunot, kuha ko yung king eh.
Dararararara. King Kong yan.
Oh?
Puro.
Tanda nga, boss.
Nagtapon siya ng king eh. Mataas pa siya. Oh.
Wala kasi akong joker eh. Kailangan eh.
Nasa akin Joker, Brad.
Ah, salamat na.
Yeah, boy.
Malay ko bang nasa iyo?
Oh, joker, joker ka pa nga.
Tigte-terting bayarin si Boss Ding Majonda.
Oh, one fifty na.
Six lang tayo.
<laughs> Ah, Boss Ding.
thirty lang sa
Ako magkano?
thirty lang din.
thirty lang?
Dan Kabuhe- Cabualejo, shout out.
Hmm. Wala na video.
<laughs> Ano? Oh.
Puro pang minamahal.
Ramon Antonio Junior Pacana Lim, shout out from C D O. Kaputok, shout out from San Andres, Quezon Province. Antonio Sanchez, good evening.
Meron silang nais malaman.
Mm. Hindi pa kinuha ni Kiray. Aaron Manzano. Ay, hindi po dapat pa manalo, Mister Aaron.
Maaari tanong.
Yes, sige.
Hindi naman ako sasama, nakaganyan yung bara ko.
Ah, buo yung siyete na kay Boss D.
Hindi man, di buo.
Zero ko!
Ay, wala na pala. nuwebe pala yung dito.
<laughs> Sakit. Pasalamat ka nga, hindi rin ako zero. Kung, kung ano, si zero ko din, balak ko mag-zero eh. fifty. Hmm, kala mo, may enjoy lang din po dito.
Ako mo.
Sungit ah.
Oo.
Okay.
Maaari ba sila?
Thank you po, Mister Jimmy Ibarra, sa laging panonood.
Ano pa man? Okay.
Oo. Agimat niya yon, Miss Heras Hersalito Mendoza.
Ito sila. Ba? Ang hilig ng nuwebe.
Pa-like and share ang ating live sa YouTube channel. Shout out Paz Rinton. Hello po. Ah, kaya pala nasa Canada.
Sino?
Ang mga kalaro ni Tita Estrella Cruz.
Oh, Canadian. Kung meron sila,
Galing kiray ah. Shoot na shoot ah.
ibang minamahal.
Cebuguero Jimby, hello.
Kaya ako'y di mo pinapansin.
Kamosh Londa.
Hmm?
Thank you po sa lagi niyong panonood. Tangits po to na may star and joker.
Story Joker.
Hmm, syete. Ay, wow.
Uy! Ay, tigdalaw kami ng Jack!
Tsaka,
<laughs>
Oh, tatlo alas.
alangan na ako na isa.
Wala na rin palang. Ayun, hindi naman pa binigay, oh.
Ah, ba't bibigay ko?
Ayun, no. Shoot the ball.
Oh, shut the ball.
Tatlong alas, boss D.
forty.
thirty.
Hindi ka naman dito.
forty sa'yo, no? Sampu pa, oh.
Korte?
Mm, boss.
Wow, thank you po, Miss Evelyn Dagaang. Loyal daw siya sa ating panonood.
Oh.
Ocho Kiray. Thank you po, Mister Meg Veneracion. Fight mo, Kiray.
Nice malaman.
Bayaran mo.
<laughs> Bayaran mo. <laughs>
Sige, fight. Babayaran ko.
Laban!
Ako, babayaran ko yun. Ang taas pa nito eh.
<laughs> twenty.
Oh. Sabi ko sa'yo, babayaran ko, Kiray eh.
<laughs> Saradong twenty, twenty-one. <laughs> Isang no.
Oh, ten.
Oh.
twelve, sixteen, twenty, oh.
twenty-one ako. <laughs>
Oh.
Sinama mo sana.
Mo pinapansin.
Ka L V, shoutout sa'yo. Sabi ni Miss L V Castro, shoutout din si Mari kong Evelyn. Wow, ang magkumare nanonood.
Malaman mo.
Puso kong ito'y Rodel Villones, hello, shout out. Yes, nakatama rin, Mister Joel Mandreza.
Maaari magtanong.
Ayan, sama ng baraha.
Meron na akong ibang minamahal.
Shout out, Richard Bingayan. Yes, try natin, ha?
Ako'y di mo pinapansin.
Haba na ng boss niya.
Kaya
Mahirap na, Miss Herrera nyo. Baka mamaya may, may magtong its.
Lang sa'yo. Sunog si Budang.
Ah, magbabahay pa lang ako, oh.
<laughs>
Kasi sasapaw ko pa yun, oh. Kaya pala nagbahay na ako kanina.
forty.
seventy sa akin, visit sa Boss D. Kinuha mo lang yung kanina ko, ah. Yan, nagpaulang ka daw kasi. Yan tuloy, <laughs> sabi ni Kevs.
Hindi tuloy kasi ang ulan, Kevs.
Yan. Gala-gala ka pa more.
Nais
Mm.
<laughs> Sa, sa work yun, Kevs.
ko nais ko ng ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin. Kahit ano pa man, nais kong malaman mo.
Ang puso kong ito'y pwedeng tapon bang mamaya?
Ang puso ko.
Para lang. <laughs> Papalitan ko yung bahay ko!
<laughs>
Papasapaw ko na eh. Tagal.
Tagal kasi magba, ano eh.
Ah. Mm.
Nais na.
Visit ng boss ding to?
Sira ulo ka, Ganyan ka, boss D, ah.
Isang joker lang talagang talo siya eh.
Let's we! Let's we!
Nasa joker?
Di sinabi na, hindi mo pa ibabanat.
Visit ka, hindi lang ako nakakuha ng isa.
<laughs> Dalawang alas. <laughs>
Lumuha na naman kami.
Draw, alas fifteen.
thirty lang sa akin.
Ay, fifty kay Kiray. Mayroon akong nakita. Baraha ko, baraha ko ay pangit.
Babaeng maganda ka.
Meron akong nais malaman.
Joel Mandresa, shoutout from Calatagan, Batangas.
Maaari tanong.
Lemmy Espino, magandang gabi po sa inyong lahat.
Ay, dos, ay, patulang ko yan.
Thomas Solaria, hello daw, Kiray.
Dos na yan. <laughs> Walang iba yan. <laughs>
Visit ka, boss, di ba?
Straight pala to.
Diba?
Dapat din, ako din bababa, boss D.
Ay, wala. Eh, yan ang gusto kong tapon eh.
Pangit ng ano mo eh.
Yun ako, nice. Yun. Tatapon niya yun eh.
Miss Lorna Luz, hindi po naka-live si
Mm.
Ayun, tatapon niya yan.
Kiray.
Kasi nag-chow siya ng fifteen.
Masakit ang kanyang lalamunan.
<coughs> Maaari bang magtanong?
Mm, tapon mo na.
Hindi naman po yata, Miss Ena Donkey.
Uy! Dito ang tingin. <laughs>
Wala na lang bumabawi ah. Wala kasi akong dos eh.
May pambayad na. <laughs>
Hmm. Hmm.
Nais mong malaman.
Shoutout Jovi Mecarandayo from Davao.
Maa ay, nako, magtanong.
Visit ka talaga, bakyak.
Nais kong ako ay
Ay!
Dalawa tayo, boss.
meron ng ibang minamahal.
Kung kaya ako'y di mo pinapansin.
Kaya, uy, di mo pinapansin. Kahit ano pa man,
Sabi ni Fernando Magbanua, kiray ko wag masyadong tahimik.
nais kong malaman mo.
Masakit kasi lalamunan niya eh. Yes, Mister June Barriento, shout out sa'yo. Yo, yo. Mm.
Matagal na kitang inibig. Maaari bang magtanong?
Yes, pahinga muna tayo sa ating mga cuticle, Miss Lorna Luz. J R, shout out sa'yo. Thank you for watching.
Sayang, eh. Ako din pala makakabunot.
Visit Quadros. Ang sakit. Ang sakit talaga ng ginawa mo. Ito pa, nasapaw pala dito.
Nais kong malaman. Eh, nandun pala. Maaari bang magtanong? Tres. Tres. Tres.
Gamer one seven three two, shout out sa'yo.
Eh, kalabaw. <laughs> Kalabaw.
Kebs! Kanina pa ako nagsasabi sa'yo. Hi, Kebs!
Nais kong meron akong ibang minamahal.
Psst. Ibang minamahal. Lagi na lang ganyan yung bunot. Ang bara mo, Kiray?
Uy! Patong oh! <laughs>
Ilan?
Hinahanap ko.
Tatlo.
Wala, hindi ako.
Ano yata? Totong it na. Sige nga.
Dos.
Tatlo na lang.
Ay, visit.
Ate, oh.
Sa isma. <laughs>
Talo kita pa nga eh. Singko ako eh.
Eh, walang pakialam, boss. Di ko kanina pa tinatanong.
<laughs>
Singkong spade nandito pa.
Ilan sa'yo, boss?
Bali, thirty, sixty, oo.
Hits ko, no?
Oh, hits mo.
sixty plus four, eighty ulit.
Hmm?
Wee!
Meron ako
Okay lang yan, Miss Myrna Moreno. Next time ulit.
nais malaman.
Francisca Asistin, shout out from Narvacan, Ilocos Sur. Hello, Joanna. Magandang gabi.
Maaari bang, o yan, magtanong. Mayroon sila nais malaman.
Ayun na, sabi ko na.
Meron na akong ibang minamahal.
Kung kaya
Kaya hindi mo pinapansin.
ako'y di mo. Ah, nag-live na sila. Nag-live na ang mga barako. Eddie Olor, hello! Yes! Icon Macau, watching from Macau. Enjoy po.
Sayang bunot. Sabi ko na eh, sayang yung bunot eh. Hmm, di ba?
Oh, di ba? Ganda oh.
Oh, ay, ganda, nakuha pa ng aswang.
Oh.
Mayroon akong nais malaman.
Hello, Atoy Diaz. Hello, Napasigado. Mary Jane Pang Panagsagan. Ang tahim Medyo masakit po yung lalamunan niya kaya tahimik.
Oh. Ay, sabi ko na.
Pasensya na. Anna Donkey. Hello po, Miss Anna Donkey.
Anak ng katakting gilat ang mata. Nakakapagsisi talaga.
Monica Adocon, hello po. Roger Sabatin. Edgardo Africa watching from Kota Kinabalu.
Nais malaman.
Apolonolio de Batbo watching from Jensen City.
Maaari bang magtanong?
Sapaw pa ako, no?
Oh, may sapaw ko. Saan tatakbo?
Nasapaw. Ay.
<laughs> May sapaw otso yun eh.
Yes, thank you, Miss Corazon Ligaya. Shout out sa'yo.
Ay, oh, isa pa. Ay.
Raj the Vendor Cinch watching from Addis Ababa, Ethiopia.
Hmm.
Wow, layo nun ah, Ethiopia.
<coughs>
Mm.
She's up. Hindi sinabi ni Boss.
Nais malaman. Ang pangit naman ang ito. Ayun.
Diaz Junenar, shout out kay Joanne, D Joanne Diaz.
Wala naman.
Happy, happy, happy birthday. Isa pa pa ako?
Wala na.
Wala na? Oh. Doko na.
Mahigit.
Sige nga.
Mahigit. Sige, laban din. Hater ako.
Pag alas kayo, panalo na kayo.
Uy, panalo na nga.
Mga kwatro pa ako.
Eh, kwatro din ako eh.
Alas ka, Boss D.
Bawas na lang. Uy, joker oh.
Nabunot ko itong ano, kung joker lang nabunot ko, zero ako eh.
Eh, dala na sa akin na kanina. Eh, kung nabunot ko yung joker, oh, palit tayo, zero din ako.
Shit.
twenty lang.
singkwenta?
Tumama si Kiray.
singkwenta plus sixty sa akin.
Uy! Tumama din si Kiray.
sixty din kay Boss D.
sixty din sa akin. Tingi akong lima. Ay, sampu.
Perfecta Kuhadaroglu.
Laging sa inyo yung joker.